Alam mo yung pakiramdam na parang ang bigat-bigat ng dala mo pero hindi mo alam kung saan galing yung bigat? Hindi siya galing sa trabaho, hindi rin sa pamilya. Pero pagod ka, drained ka, parang may tinik sa loob na hindi mo mahanap. Minsan, hindi natin napapansin, pero dala-dala natin sa likod natin yung mga bagay na dapat matagal na nating iniwan. Mga ugali, mindset, o expectation na akala natin kailangan natin para mag-survive. Pero sa totoo lang, sila pa yung humihila sa atin paatras. Tahimik sila. Wala silang ingay. Pero mabigat. At kapag hindi mo sila nabitawan, baka tuluyan kang hindi makalipad. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 11 bagay na tahimik mong kailangang bitawan sa buhay mo para maabot mo ang tunay na kapayapaan, focus at personal growth. Hindi ito mga malalalim na konsepto na mahirap sundan. Ito yung mga totoong bagay na araw-araw mong hinaharap. Mga bagay na kapag na-let go mo, hindi lang stress ang mababawasan. Mas magiging malinaw pa kung sino ka talaga at saan ka papunta. Ang buhay, hindi tungkol sa kung gaano karami ang hawak mo. Minsan, mas mahalaga yung mga kaya mong pakawalan. Simulan natin. Alam mo yung urge na ipaliwanag ang sarili mo sa taong nanakit sa'yo? Yung kahit mali na sila, kahit ilang beses ka nang nasaktan, gusto mo pa ring i-clear ang pangalan mo. Gusto mong malaman nila na hindi ako ganon. Hindi mo ko dapat trinato ng ganyan. Pero tanong, bakit mo kailangan ng validation sa taong hindi nga marunong magrespeto sa'yo? Tahimik mong kailangang bitawan ang pagpapaliwanag sa mga nanakit sa'yo. Kasi kung totoo silang nakakaintindi, hindi mo na kailangan magpaliwanag. At kung hindi sila willing makinig, kahit anong paliwanag pa ang gawin mo, wala rin. Kapag pinilit mong i-justify ang sarili mo sa mga taong ang intensyon ay saktan ka lang o gawing mali ka, binibigyan mo sila ng kapangyarihang kontrolin ang inner peace mo at ang kapayapaan. Hindi mo dapat ikompromiso yon sa pangalan ng closure. Ang totoo, hindi lahat ng sugat kailangan lagyan ng paliwanag. Minsan, kailangan mo lang tanggapin na nasaktan ka at pumili kung lalaban ka ba ulit o lalakad ka palayo, tahimik, pero buo. Hindi ibig sabihin ng katahimikan ay kahinaan.
Minsan, yun pa ang pinakamalakas mong pwedeng gawin. Ang umiwas sa gulo na hindi mo naman kailangang salihan. Now, isipin mo to. May mga goals ka bang pinanghahawakan pa rin hanggang ngayon? Kahit deep inside, alam mong hindi na sila aligned sa buhay mo ngayon? Yung tipong sinabi mo sa sarili mo 5 years ago, "Gusto kong maging ganito," or "Dapat by this age, ito na yung status ko." Pero habang tumatanda ka, nare-realize mong hindi mo na yun gusto. Pero ayaw mong bitiwan kasi nakakahiya? Sayang daw? Bitawan mo yan. Layunin na hindi na akma sa buhay mo. Walang masama kung hindi mo na siya gustuhin. Ang masama kung pilitin mong maging tao na hindi ka na para lang mapanatili ang imahe na gusto ng iba. Hindi tayo robot, hindi rin tayo bound ng isang path forever. May karapatan kang magbago ng pangarap, hindi dahil sumuko ka, kundi dahil lumawak na ang pananaw mo. Baka noon, akala mo fulfillment ang makuha ang promotion na yon, pero ngayon, gusto mo na lang ng tahimik na buhay sa probinsya. O baka dati gusto mo ng six-figure business, pero ngayon, mas masaya ka sa creative work na simple pero totoo sa'yo. Kapag pinilit mong sundan ang goal na hindi na totoo para sa'yo, para kang sumasakay sa barko na hindi mo na gusto ang direksyon. At araw-araw, kahit anong progress ang ma-achieve mo, may parte sa'yo na hindi masaya. Ang tunay na lakas ay yung may tapang kang sabihing hindi ko na to gusto. At hindi mo kailangang ipaliwanag yon sa lahat. Gusto ko ring itanong sa'yo to. Gaano kadalas mong naiisip ikwento ulit ang lumang relasyon? Yung heartbreak na ilang taon na, pero nababanggit mo pa rin tuwing inuman. O kapag may bagong kaibigan kang nag-open sa'yo. Oversharing tungkol sa mga natapos na relasyon, lalo na kung paulit-ulit, hindi yan therapy. Minsan, yan ay sign na hindi ka pa handang mag-move on o baka parte na ng identity mo yung sakit. Pero ito ang totoo, hindi mo kailangang ulit-ulitin ang kwento para matutunan mo yung leksyon. Oo, valid ang pain. Pero kapag inulit mo ng inulit, hindi mo napapansin, nilalason mo ang sarili mong narrative. Hindi na siya tungkol sa lesson. Nagiging attachment na siya sa pagiging biktima. Tahimik mong kailangang pakawalan ang urge na gawing centerpiece ng story mo ang heartbreak. Pwede mo siyang isama sa kwento mo, pero hindi siya ang bida. Hindi siya ang simula at dulo ng pagkatao mo. Ang katahimikan, hindi laging paglimot. Minsan, yon ay desisyon na hindi na ulitin ang parehong kwento para sa ikabubuti ng puso mo. Bitawan mo yung pangangailangan na ulit-ulitin kung paano ka nasaktan.
Gawin mo yon hindi para sa ex mo, kundi para sa sarili mong kalayaan. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig ang katotohanan mo. Hindi mo kailangang kumapit sa dating pangarap para patunayan ang worth mo. At hindi mo kailangang paulit-ulit ikwento ang luma mong sugat para lang masabing naghilom ka. Tahimik mong bitawan. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil matatag ka na. Alam mo yung moments na parang gusto mo na lang sumabog? Yung sobrang inis mo sa isang tao o sitwasyon, tipong kulang na lang ay sigawan mo na lang kahit sino sa paligid. Tapos, pag nakalipas na yung init ng ulo, ang bigat sa dibdib, no? Ito na, isa sa mga bagay na dapat mong tahimik na bitawan, yung pagsigaw kapag galit ka. Oo, normal magalit. Tao lang tayo. Pero kapag galit ang nagmamaneho ng salita mo, bihira kang makarating sa tamang destinasyon. Napansin mo ba na kahit gaano ka-valid ang point mo, kapag sumigaw ka na, biglang nagiging attitude issue na yung usapan? Nawawala yung halaga ng sinasabi mo kasi mas malakas na ang boses mo kaysa sa katwiran mo. Ang tunay na lakas, hindi yan maingay. Hindi kailangang sumabog para maramdaman ng mundo ang bigat ng nararamdaman mo. Minsan, ang pinakamatinong sagot ay yung hindi sinigawan pero napaisip ang kausap mo. Isipin mo, ilang relasyon na ang nasira dahil sa init ng ulo. Ilang sayang na moments ang nag-ugat sa pagsisigaw tapos pagsisisi sa huli. Tahimik mong kailangang bitawan ang pattern na yan, hindi para patahimikin ang sarili mo, kundi para i-honor mo yung peace na pinagpaguran mong buuin. Hindi porket kalmado ka, natatalo ka. Minsan, ang panalo ay yung hindi mo hinayaan ang sarili mong bumaba sa level ng taong wala naman talagang intensyong makinig. At habang nandyan tayo sa usaping bumababa ng level, may isa pa tayong kasamang bitbit na hindi natin madalas aminin. Yung paninira sa kapwa. Hindi man laging sinasadya, pero minsan kapag nasaktan tayo, masarap sa pakiramdam na meron kang masasabing masama tungkol sa taong nanakit sa'yo. Para bang nakabawi ka kahit kaunti. Pero tanong, kanino ka talaga bumabawi? Sa kanila o sa sarili mong ego? Ang paninira sa kapwa, kahit gaano ka deserving sa tingin mo, hindi nagbibigay ng tunay na hustisya. Ang binibigay lang nito, temporaryong high.
Pero pagkatapos ng kwento, ng chismis, ng sablay na comment sa group chat, balik ka ulit sa dati mong pakiramdam. Walang closure, walang tunay na growth. At may masama pa diyan. Kapag sinanay mo ang sarili mong magsalita ng masama sa iba, unti-unti ring nababawasan ang tiwala mo sa kabutihan ng tao. Nagiging cynical ka, defensive, bitter. Tahimik mong kailangang bitawan yung urge na bumaba sa level ng mga taong hindi rin marunong gumalang. Alalahanin mo to, ang dignidad, hindi yan nawawala kapag may nanira sa'yo. Nawawala lang yan kapag pinatulan mo sila sa paraang hindi aligned sa values mo. Ang Stoic na mindset, kahit hindi mo alam na yun pala yun, tinuturo sa tin na hindi tayo dapat mag-react agad-agad. Piliin mo kung saan ka sasagot. Piliin mo kung kailan ka tatahimik. Hindi dahil wala kang laban, kundi dahil mas pinili mong maging panatag kaysa maging tama sa mata ng iba. At habang pinag-uusapan natin ang epekto ng comparison, hindi rin natin pwedeng palampasin ang isa pang silent killer ng peace: paghahambing ng sarili sa iba. Ang hirap nito, kasi ang daming paraan ngayon para ikumpara ang buhay mo sa buhay ng iba. Social media pa lang, dami mo nang makikitang ka-age mo na nasa abroad na, may business na, nakabili na ng bahay, tatlo na anak, o single pero mukhang masaya. Pero tanong, lahat ba ng nakikita mo ay totoo? At kung totoo man, kailangan ba talagang sundan mo ang timeline nila? Tahimik mong kailangang bitawan ang pangangailangang i-measure ang worth mo base sa success ng iba. Ang growth mo, hindi linear. Hindi rin siya competition. Baka kasi sa sobrang titig mo sa progress ng iba, nakalimutan mong i-appreciate yung sarili mong milestones. Naalala ko, sabi ng isang matandang philosopher, "Don't waste what you have by desiring what you don't." Ang simple lang, di ba? Pero sapul. Ang paghahambing parang apoy na hindi mo namamalayan. Tahimik. Pero unti-unting inuubos ang self-esteem mo. Kaya ang solusyon diyan, hindi ang talunin ang iba, kundi balikan ang sarili. Tignan mo, sino ka na kumpara sa sarili mo noon? Mas kalmado ka ba ngayon? Mas aware ka ba sa choices mo? Yun ang totoong sukatan. Kaya kung nakakaramdam ka minsan ng inggit o ng pressure dahil parang naiiwan ka na, bitawan mo yan. Hindi dahil hindi ka ambisyoso, kundi dahil marunong kang magtiwala sa sarili mong pacing. May tamang oras ang lahat. Hindi mo kailangang magmadali para lang mahabol ang success ng iba.
Ang kailangan mo lang, commitment na araw-araw, ginagawa mo ang kaya mong gawin kahit maliit. At habang tinatanggap mo yan, mas lumalalim ang tiwala mo sa sarili. Mas humihina yung boses ng comparison at sa katahimikan na yon, doon ka talaga magsisimulang lumago. Alam mo yung isang araw na halos wala kang na-achieve pero ubos na ubos ka? Na-realize mo bang minsan, hindi naman dahil sa trabaho, kundi dahil ilang oras ka palang nag-scroll sa social media, nakikichismis, o paulit-ulit na chine-check kung ilang likes na yung pinost mo kagabi? Tahimik, pero mabigat. Walang saysay na paggamit ng social media, isa sa mga bagay na kailangan mong pakawalan kung gusto mong bumalik ang clarity sa isip mo. Hindi ko sinasabing masama ang social media. Actually, marami itong magagandang gamit para makipag-connect, matuto, o ma-inspire. Pero kapag ginagamit mo na ito para lang makalimot, magkumpara, o maghanap ng validation, doon na siya nagiging lason. Ang hindi alam ng karamihan, ang utak natin napapagod din sa kakakonsumo ng walang kwentang content. Isipin mo yan. Ubos ang energy mo sa kakapanood ng buhay ng iba pero walang natira para ayusin yung sarili mong buhay. Tahimik mong kailangang bitawan ang ugaling yon. Hindi para maging antisocial, kundi para maging intentional. Kumbaga, hindi mo naman kailangang mawala, pero kailangan mong malaman kailan ka dapat mag-log out para bumalik sa sarili mong mundo. Kasi kapag masyado mong binubuksan ang mundo ng iba, baka makalimutan mong buuin ang mundo mo. At kung may kaakibat ang social media, ito na marahil ang pinaka-common na hindi natin napapansin, yung paghabol sa approval ng iba. Lahat tayo, at some point, gusto nating maramdaman na tanggap tayo, pinapalakpakan at pinupuri. Normal lang. Pero kapag buong pagkatao mo ay nakadepende sa validation ng iba, napakapagod niyan. Parang araw-araw kang may audition at ang mga tao sa paligid mo ang judges. Kapag hindi ka nila pinansin, feeling mo hindi ka sapat. Kapag may sinabi silang negative, ramdam mo agad sa dibdib, nakaka-drain. Ang katotohanan, hindi mo kontrolado ang perception ng iba. Kahit anong effort mong maging okay, may mga tao talagang hindi ka magugustuhan kahit hindi mo naman sila ginagalaw. Kaya tahimik mong kailangang bitawan ang pangangailangang ma-please ang lahat. Ang buhay mo, hindi theater. Hindi ka artista na laging dapat may audience. Minsan, mas matatag ang tahimik na tao na hindi kailangan ng palakpak para tumuloy. Sabi nga, kung hahanap ka ng validation, siguraduhin mong sa loob mo muna yon nanggagaling.
Kasi pag natutunan mong tanggapin ang sarili mo kahit walang clap, mas lalakas ka, mas titibay ka. Ngayon, habang tinatanggal mo yung desire na ma-please lahat ng tao, may isang internal battle pa rin na kailangan mong harapin, yung pagiging perfectionist. Ito, tahimik pero grabe kung umatake, hindi lang sa output mo, kundi sa self-worth mo. Ang perfectionism, bihira mong ma-recognize kasi kadalasan, disguised siya as high standards. Pero kung bawat pagkakamali ay kinikimkim mo, kung bawat hindi perfect na resulta ay pinapagalitan mo ang sarili mo, baka hindi ka lang goal-oriented. Baka sinasakal mo na ang sarili mo. Walang masama sa excellence. Pero kung yung pursuit ng excellence ay nagiging dahilan ng anxiety mo, ng procrastination mo, at ng self-doubt mo, then it's no longer helping you grow. It's holding you back. Tahimik mong kailangang bitawan ang illusion na kailangang perfect lahat bago ka pwedeng maging proud sa sarili mo. Kasi minsan, yung messy version ng gawa mo ngayon, yun ang stepping stone para sa masterpiece mo bukas. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat. Bitawan mo rin ang mga unrealistic expectations sa sarili, sa buhay, at sa ibang tao. Kasi kung ang sukatan mo ng okay ay laging nasa hinaharap, kailan mo pa mararamdaman na sapat ka ngayon? Maraming beses, ang disappointment natin sa buhay ay galing sa sobrang taas na expectations na hindi naman realistic. Akala natin by 30, dapat ganito na tayo. Akala natin kapag nagmahal tayo ng totoo, hindi na tayo masasaktan. Akala natin kapag mabait ka, laging babalik sa'yo ang kabutihan. Pero hindi laging ganun ang buhay. Hindi mo kontrolado ang outcomes, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react, kung paano ka babangon, kung paano mo pipiliin na hindi maging biktima ng sarili mong pangarap. At sa lahat ng ito, sa gitna ng gulo, comparison, pressure, at expectations, may isa pang bagay na parang maliit lang, pero grabe ang epekto. Ang chismis. Minsan, harmless lang. Usap-usapan, parang bonding lang. Pero unti-unti, nagiging ugali, nagiging default. Kapag ang utak mo ay nasasanay sa pakikialam sa buhay ng iba, nawawalan ka ng time at space para ayusin ang sarili mong buhay. Tahimik mong kailangang bitawan ang need na makialam, makisawsaw o maging updated sa buhay ng ibang tao kung hindi naman ito makakatulong sa growth mo. Walang kapayapaan sa puso na abala sa chismis.
Pero may panatag na lakas sa taong marunong tumahimik at mag-focus sa sarili niyang lane. At dito tayo nagtatapos, pero hindi natatapos ang inner work na to. Kasi minsan, ang tunay na hamon ay hindi ang gulo sa paligid, kundi yung katahimikan na kailangan mong harapin habang pinipili mong magbago. Tahimik ang transformation. Hindi ito flashy. Walang applause, walang likes. Pero unti-unti, nararamdaman mo ang resulta. Mas konti ang drama, mas malalim ang focus, mas payapa ang loob. Kaya kung may isa kang natutunan sa video na to, sana ito yon. Hindi mo kailangang sumigaw para maramdaman ang lakas mo. Hindi mo kailangang i-explain lahat ng hakbang mo. Hindi mo kailangang i-please ang lahat. Bitawan mo ang hindi mo na kailangang dalhin. Tahimik, buo, malaya. At kung may bagay kang gustong idagdag, isang toxic habit na gusto mong bitawan, i-share mo sa comments. Malay mo, makatulong sa iba. Dito sa space na to, walang judgment. Lahat tayo, work in progress. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, don't forget to like, share, at mag-subscribe. Marami pa tayong pag-uusapang ganito, tahimik, totoo at para sa tunay mong paglago. Hanggang sa susunod, tandaan mo, ang katahimikan, hindi kahinaan. Minsan, ito ang tunay na lakas. Stay grounded, stay rising.